Kaya yung iba talaga makikita mo na yung mga namamasada, namamasahero, talagang pinipilit talagang dumaan dyan sa ano, nag-risk na sila dumaan dyan sa expressway, EDSA busway pala, ayan oh. Oo. Ayan, may nakita tayo namamasada. Saka para din siyempre hindi ka mainip, hindi ka ma-boring, kailangan kausapin mo yung sarili mo. So yung mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan yata yon o linggo, nung sarado yung EDSA Kamuning Flyover, nakadaan tayo ng ilang beses dito na ganito yung oras, ganitong oras, rush hour. Dito sa EDSA Cubao ilalim ay napakaluwag, diba? Ilang beses yon, yan, piniflex natin yon. Andyan yan sa mga videos ko na nakadaan tayo dito ng ganitong oras na napakaluwag, suwabeng suwabe, napaka maalwan. So ngayon ay balik na sa normal. So pinaka normal na to. Ngayong bukas na yung tawag dito, Kamuning Flyover. So back to normal, back to normal. Baon tayo palagi ng mahabang pasensya, maging kalmado. Kung ikaw ay namamasahero, namamasada, iwas ka na sapat dito pag mga ganitong oras. Kasi ano yung ano mo eh, biyahe mo, pornada yung biyahe mo. Tulog yung biyahe mo kasi dito pa lang sulit na yung biyahe ng pasahero mo. <laughs> Diba, papunta pa lang eh, na-hassle ka na eh. Kaya pag namamasada ka, diba, hanap na lang ng ibang ruta. Kasi talagang araw-araw naman talaga traffic dito. Luging-lugi ka sa ano, pasada. Kaya yung iba talaga makikita mo na yung mga namamasada, namamasahero, talagang pinipilit talagang dumaan dyan sa ano, nag-risk na sila dumaan dyan sa expressway, EDSA busway pala, ayan oh. Oo. Ayan, may nakita tayo namamasada. Saka para din siyempre hindi ka mainip, hindi ka ma-boring, kailangan kausapin mo yung sarili mo. Wala ka namang ibang kakausapin kundi sarili mo. <laughs> Unlike sa may angkas, siyempre pwede mo kausapin yung pasahero mo. Sa mga nakasasakyan, pwede mo kausapin yung mga kasama mo sa sasakyan, diba, para hindi ka mainip. Diba? Dito hindi, dito pag naka-single motor ka lang tapos mag-isa ka lang na ano, kailangan mo talaga kakausapin mo lang sarili mo eh, para hindi ka maboring. So dito no, yung mga kasagsagan ng kahigpitan dito, marami tayong nakikitang bantay dito sa parte na to. Marami tayong nakikitang nahuhuli, marami tayong nakikitang nagbabantay dito sa part na to. So ngayon wala na. Siyempre nag-fade away na. <laughs> Kaya nga may kasabihan din na hanggang sa una lang talaga mahigpit. <laughs> Dito may nakikita tayo dito na mga nahuhuli, may pinapara dito, dito tinitikitan. Ngayon wala na.